Hi guys! Welcome sa aming life ni Greg dito sa truck. And for today's video guys, pupunta tayo sa Ukay or thrift store dito sa Amerika. And yeah, ipapakita ko sa inyo yung loob and at yung labas. <laughs> So, let's go! So guys, ito yung labas ng Ukay, ng thrift store. O, ayan yung thrift store nila dyan. Dito pala to sa Utah guys. Tingnan nyo, ang raming car. So, maraming tao ngayon dyan sa loob. So yeah, pasok tayo dyan guys. So guys, ah, it's snowing here right now. And papasok na tayo dyan guys. Oh.
So, dito banda guys, ito yung mga pantalon nila, mga pants. Ayan sila. And then, nakita ko to, pero wala siyang ano, brand. So, hindi ko siya kinuha. So, binalik ko siya dyan. Then, meron silang mga ganito guys. So, ang ganda ng kulay nito. Kaso, hindi ko ano, ewan ko, parang malaki siya. Then, meron silang mga coat. Ayan. Ang ganda nito. Ang ganda ng kulay brown. Ito din nice. Ito, Old Navy ang brand niya. Tapos, wala, ang ganda din niya. Kaso hindi ko siya binili. Wala lang. Then, ito naman guys. Nice sana siya kasi ano, anong tawag dyan is, mahaba siya. Kaso Shein yung brand niya. Yung tela kasi niya is, basta. So, dito naman guys is yung, ano nila, uh, trouser. Yeah, parang trouser, yeah. Ayan. Nice nito at ang nice ng tela niya. Kaso, extra large siya. So, malaki siya sa akin. Pero ang ganda niya. Ang ganda niya talaga. Then this one, maganda din siya. Kaso Shein. Okay naman ang Shein. Kaso, ano, yung tela talaga niya, hindi ako satisfied. So, ayan.
And then, ito naman, uy, ang ganda nito guys. Terno siya. Ang ganda niya. Kaso medium siya.
Medium siya.
So, sana small siya eh. Kaso hindi. So, set na siya guys. Ayan. Basta ang ganda niya. So, meron din silang mga ganito. Mga ganyang design, no? And then, yeah, may mga ganyan sila dito guys. And then, may mga bags din sila. Ayan. So, syempre, tingin-tingin lang tayo. Ito, ang cute niya, oh. Nakikita na ko. Kaso, ano siya, medyo marumi siya. So, ayan. So, tingin-tingin lang talaga ako, guys. Ayan siya. Tapos, dito naman yung mga sandals nila. Mga shoes. Ayan. Ang colorful nila, diba? Ganda. And then, meron silang mga ganito dito, guys. Mga table, mga sofa, mga ganyan. May mga appliances sila, guys. So, dyan, banda sila dyan. And then, meron silang mga ganito. Houseware, mga plates, mga ganyan. And then, yeah, dito din. May mga ganito din sila. Ayan. Ayan, may pang-exercise sila. Mga ganyan. And then, may mga cabinet din dito, guys. Para siyang Japan surplus kung sa atin sa Pinas. O, may mga bikes din, guys. And may mga ganyan din sila dyan. And may mga laruan din pang bata. So, ngayon guys, pupunta tayo sa fitting room nila. Ito-try on natin tong mga napili ko.
So guys, mag-try on na tayo. So, let's go.
So, first guys is itong pants and yung top. So, ito siya. Naghahanap kasi talaga ako ng white na pantalon. So, I think bibilin ko siya. So, ayan siya. So, ito yung pangalawa guys. Yung top. So, ayan siya. So, ito yung pangatlo guys. Yung top ulit. Wala, ang cute lang niya. Pero hindi ko siya binili.
Tapos ito naman guys, gusto ko yung kulay niya and yung tela niya. Kaso may man siya. So, hindi ko siya binili. So, another top guys. So, ayan. Wala, nagandahan lang ako sa kulay niya. Simple lang. So, ito naman guys is nagandahan ako sa kulay at yung fitting niya. Kaso, may mancha. So, hindi ko siya binili.
So, ito yung naukay ko guys. Like, four pieces. So, yeah. And yep. Ito yung ukay nila dito. Ayan.